Yo mga kagros, how can smell if they have turtle in stock water? First, I smell in the surroundings of the stock water. <laughs> Yan. I can smell if they have turtle. Ha? I use my flat nose. <laughs> Yo mga kagros, oh. Yan po mga kagros. Medyo pause ako. Ayat, ito, may nakita na ako. Oh, yan. Naamoy ko kasi yung baho ng turtle mga kagros. Yan po. Oh, yan. May nakita na ako isa at yun, papatuloy pa ako nag-aamoy-amoy. Inaamoy ko mga kagros dahil naamoy ko yung turtle, yung smell, yung ano niya, odor niya. <laughs> O yan oh. Ayan po oh. Ayun, mayroon naman ako naamoy sa kabila mga kagros. At yan, naamoy ko nga. O yun oh, inaamoy ko pa. <laughs> Iba amoy kasi nung turtle na yun mga kagros. O yan oh. Ah, iba kasi amoy talaga niyan. O yan, pakita ko sa inyo mga kagros no. O yan oh. May nakita ko dyan mga kagros at dalawa pa yan. Yan po. Oh. Ayan. At meron pa isa oh. Oh. Mga matataba po sila mga kagros no. Ayan, tatlo na ang nahanap ko. Kaya sila pumupunta dyan dahil gawa nung meron pong stock water at gusto nilang uminom at tag-init po kasi. Yan. So patuloy po ako nag-aamoy no, inaamoy ko at meron naman ako naamoy. Yan oh. Ah, dalawa pa oh. Mag-asawa yata yung mga kaguros. Opo, yan oh. <laughs> So napakadami po dito no. Yun oh. Ay, putik-putik po yung iba. O yan. So, babae po yung isa. So yun mga kaguros no, at nakadami na tayo. Kaya sila pupunta dyan dahil siguro nauuhaw sila. Kaya patuloy pa akong naghahanap mga kaguros no. At dyan po, dyan sa stock water na yan. Yan po, inaamoy ko kung saan yung baho ng turtle. Yan po, kasi dyan sila umiinom. Tapos umiinom yan, lumalayo po yan.
Yan o, ayan o, nahanap ko. Kasi may naamoy ako. Yun. <laughs> Nagmamadali pa ako mga guros para maabutan ko dahil nandun yung lakas na amoy niya eh, oh. Oh, ayan. Yan po. <laughs> Ganyan siya guros mag-amoy ng Ninja Turtle, Forest Turtle po. O, yan po. Pasensya na kayo sa boses ko mga guros, no. Ay, yan, may nakita na ako. Diyan po, yan. Diyan po nagtatago siya, oh. Ayan po. Oh, may nakita naman ako mga guros, no. At yan oh, bahay niya. Parang binabahay niya yun mga guros. Kasi dyan, hanggang dyan lang po sila, hindi masyado lang lumalayo gawa nung nandun po yung tubig. Stock water po yun. Kaya dyan po sila palagi. Yan oh, naghanap ako, amoy-amoy ako mga guros. Yan, ginagamit ko yung matindi kong nguso at ilong, yung mababang ilong ko. <laughs> At yun, may nakita naman ako mga kaguros. So nakadami na po tayo, no. Yan po, at marami po talagang ganyan dito sa amin, no. Mabilis na po hanapin yan. Dahil talagang dyan sila sa tubigan, no. At yun, nakadami na po tayo, no. At binilang ko po mga kaguros, oh. Yan po, anim po lahat. Yan, oh. So, anim po lahat. O, yun mga kaguros, no. Ito ay hindi natin dapat kukunin. At ito ay pakawalan ko. Yan, papakawalan po natin yan dahil hindi yan pwedeng kunin, no? Bawal po yan. O, dyan. Dyan po, yan, pinapakita ko sa inyo. Yung mga stock water na yan. Dyan marami talagang mga turtle dyan at saka palaka. Yung palaka, napakadaming palaka yan. Sa gabi po makita yung palaka. Saka yun, no, ay papakawalan natin yan mga kaguros. Gawa nung yan po ay hindi dapat natin kinukuha. Yan, bawal po. Forest turtle po yan mga kaguros, no. Friendly turtle yan, no. Yan, pinapakita ko sa inyo, pinapakawalan. At saka yun, aalis na tayo mga guros. Let's go! So yun po pinapakita ko sa inyo mga guros, no. Ang mga kaganapan po, yung paano manghuli ng turtle. So yun mga kagros, yun lang po, no. Ibalik natin yun doon kasi bawal po kunin yun, yung ganong klaseng turtle, pagong. Bawal po kunin yun. Kaya yun, tinuro ko lang sa inyo kung paano hanapin yung mga turtle. So yun, sinauli natin at ay uwi na, babalik na tayo. Yun lang po, maraming salamat sa patuloy na panonood. Stay safe and God bless us all. Bye bye.